Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang na-secure na nga po ng Golden State Warriors ang top 9 sa standings ng Western Conference. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinabi ni LeBron James sa pagkatalong muli ng Los Angeles Lakers laban sa Denver Nuggets. Kahit man nga po mga katrops, sobrang nahihirapan pa rin ng Golden State Warriors na manalo laban sa mga malalakas na kupunan sa NBA, ay malaki pa rin naman nga po ang tiwala nila sa kanilang buong kupunan. Sa katunayan, matapos nga po silang matalo last week ng Denver Nuggets ay nakakuha na nga po sila agad ng 3-game winning streak. Bukod rin nga po dyan ay mas nagiging madali na nga po para sa kanila na makakuha ng panalo sa kanilang road game sa pagkakaroon nga po nila dito ng 8-game winning streak. At ang maswerte pa dyan ay dalawang beses pala nga po silang natatalo sa kanilang huling 10 laro ngayong season, na siyang dahilan bakit paunti-unti na nga po silang nakakabalik at nakakaangat muli sa standings ng Western Conference. Bagamat man nga po kulang pa rin ang kanilang lineup sa pagkawala dito ni Andrew Wiggins, ay napatunayan na rin naman nga po ng kanilang buong team na kaya nga po nilang manalo gamit ang kanilang mga natitirang players dahil sa nabuo nilang chemistry. Maliban rin nga po dyan mga katrops, matapos rin nga pong matalo ngayong araw ang Lakers sa game na to laban sa Nuggets, ay tuloy na nga pong nasecure ng Golden State Warriors ang ikasyam na pwesto sa standings ng Western Conference sa pagkakaroon nga po nila dito ng kasalukuyang record na 32 wins at 27 losses. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinabi ni LeBron James sa pagkatalong muli ng Los Angeles Lakers laban sa Denver Nuggets. Katulad nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, sobrang nasayang nga po ang nagawang 26 points, 9 assists na LeBron James at ang kanyang nagawang 40,000 career points ngayong araw sa pagkatalo nga po nila laban sa Denver Nuggets. Kaya dahil nga po dyan ay inamin na nga po ni LeBron James na bagamat man nga po natuwa siya sa kanyang nagawang milestone, ay napakapait na naman nga po ng sinapit ngayon ng kanilang buong team. Gayong napatunayan na nga po ngayon na sobrang nahihirapan pa rin silang manalo laban sa ating defending champions. Yes, aminado nga po siya na hindi niya nagustuhan ang nangyari sa kanilang kupunan ngayong araw, lalong-lalo na sa huling mga minuto ng kanilang laban. Bukod rin nga po dyan mga katrops, ay ibinulgar nga po nito ang pinaka-challenge nga na po na bagay sa tuwing nakakaharap nila ang Denver Nuggets ay ang katotohanan ng lahat nga po ng mga starter nito ay kayang magtala ng puntos. Kayang-kaya rin naman nga na po ni Jokic gawin ang lahat sa loob ng court, mapa-scoring man yan, depensa, rebounding at playmaking. Kaya plano na nga po niyang gumawa at maghanap ng paraan upang mapa-improve ang kanilang team sa sunod nga po nilang paghaharap ng Denver Nuggets ngayong season. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.